Hello mga Marky, welcome back for another video. Fast forward ko itong video, palabas nga ako sa subdivision, pupunta ako sa barbershop, mapapagupit na ako case hindi na bagay sa akin mamaya tatawid pa ako sa kabilang kalsada, malapit lang ito sa Mary Chris Barbershop. Malapit na ako sa barbershop, konti lakad pa. Tingnan nyo naman ang buhok ko, mahaba na, kailangan na talaga ito gupitan. Tingnan nyo ang balbas ko, mahaba din, ha ha ha, sasabayin ko din bawasan ang balbas ko sa buhok ko. Nandito na ako sa barbershop, pagpasok ko sa barber isa pa lang ang nakasalang, kaya umupo muna ako, video video muna naghihintay sa person. I recommend ko pala sa inyo ito barbershop ni Kuya, tabi lang te kanto ng Mary Chris, hanapin lang nyo. Fast forward ko lang ito video, ako nagugupitan, shout out pala kay Kuya naggugupit ng buhok ko iya. Nag-video ako dati dyan kaso hindi ko na na-upload case, dinilit ko agad ang video, sayang ang video, hahahaha. Baka may magtanong anong gupit ko, sabihin lang nyo sa barbero, gupit ni Markiko Polo Hana.
Yun nga, natapos na ako gupitan ni kuya, hindi ko na navideohan, pauwi na ako sa amin, hanggang dito na lang ang video, maraming salamat nanood, God bless.